Nagtrending naman ang larawan na nahagip umano nga kamera ang damit ni Paulo Avelino na nagpatunay na dumalaw nga ito sa bahay ni Kim Chiu nitong nagdaang Chinese New Year. Ayon nga sa ilang KimPau fans ay ebidensya raw ito na magkasama ang KimPau at bumubisita na raw sa Paulo sa bahay ni Kim. Spekulasyon nga ng ilan ay nanliligaw na raw itong si Paulo ngayong single na si Kim at matagal na itong crush ng aktor. Ang pagdalaw ni Paulo sa bahay ni Kim Chiu nitong nagdaang Chinese New Year ay nagbigay daan sa mga spekulasyon mula sa mga tagahanga. Marami sa mga taga-suporta ng tambalang KimPau ang nakarinig ng balita at agad na nagbigay ng iba't ibang opinyon at reaksyon sa social media. Marami ang kinilig at ang nag-aabang ng anumang pahayag mula sa dalawang kilalang personalidad upang linawin ang tunay na kalagayan ng kanilang relasyon. Bagamat walang opisyal na pahayag mula kina Paulo Avelino at Kim Chiu hinggil sa mga kumakalat na balita, nananatili itong usap-usapan sa online at offline na mundo. Samantala, patuloy pa rin ang pag-uusap ng netizens hinggil sa posibleng ugnayan ng dalawa. Ang patuloy na pagtangkilik sa kanilang mga idolo ay nagpapakita lamang ng malakas na impluwensiya ng kanilang tambalan sa kaisipan ng publiko at ang patuloy na pagbabantay ng mga tagahanga sa anumang pagbabago sa kanilang personal na buhay.